Sa mundo ng Hunter x Hunter, may mga nilalang na hindi tao, hindi Nen-construct, pero mas malakas pa kaysa sa karamihan ng mga pro-hunters. Ang tawag sa kanila ay magical beast, mga hayop na may supernatural na kakayahan. May ilan na nakakalipad, nakakapagpabago ng anyo, at may mga kayang lumamon ng tao ng buo. Totoong hayop sila mga idol, pero parang galing sa ibang mundo. At sa video na ito, tatalakayin natin kung saan nga ba talaga sila nagmula. Mga alaga lang ba sila o produkto ng eksperimento? Mga survivor ba sila ng isang sinaunang digmaan na tinatago sa kasaysayan? At ang una sa ating listahan ay si Mike, ang Zoldyck Guard Dog. Si Mike ang unang halimaw na isang kilalang magical beast sa series. Isa siyang napakalaking aso, walang Nen aura pero kaya kang lamunin ng buo. Ang catch dito mga idol ay hindi siya Nen construct at hindi rin mukhang resulta ng mutation. Ayon sa mga detalye tungkol sa Zoldyck family, si Mike ay bahagi ng isang genetically preserved guard dog breed na sila mismo ang nagdevelop, parang ancestral beast weapon ng pamilya. Sa isang flashback, may nakita pa tayong dalawa pang aso na kasinlaki ni Mike na tila mga kapatid niya at mayroong ding isang higanting aso na natutulog sa tabi ni Silva Zoldyck noong kinausap siya ni Killua tungkol kay Alluka. Ang ibig sabihin dito, hindi lang si Mike, may buong lahi ng mga halimaw na ito na ginagamit ng Zoldyck bilang living security system. At posibleng ang lahi na ito ay inaalagaan pa ng mga sinaunang Zoldyck at naipasa sa bawat henerasyon. At dahil super loyal at genetically trained, nanatili sila sa bloodline hanggang ngayon. Ang pangalawa, ang Zoldyck Dragon, ang Secret Transport. Sa eksena ng Palace Invasion, dumating sina Silva at Zeno sakay ng isang napakahabang dragon. Ang unang impresyon ng marami, Nen construct lang ito. Pero teka lang mga idol, walang Nen aura ito at walang activation gesture. Walang kahit anong palatandaan na Nen siya. Ang mas nakakapagtaka pa dito, may saddle. At hindi lang basta sila nakasakay, halatang sanay na sanay silang gamitin ito. At dahil dito mga idol, may teorya na baka hindi ito Nen ability, kundi isang domesticated magical beast. Posible may sariling lahi ng flying dragons ang Zoldyck family na ginagamit nila sa mga lihim na misyon. Kung si Mike ay tagapagbantay ng lupa, ang Zoldyck Dragon naman ay tagapagbantay ng himpapawid. Pangatlo, ang Reptilian Mount ni Ging Freecss. Sa manga makikita si Ging Freecss na nakasakay sa isang reptilian creature. Mas wild pa rito, ang hayop na iyon ay nakasakay din sa isang dragon na may pakpak. Ang tanong mga idol, saan nanggaling ang mga ito? Walang Nen aura, matalino, sumusunod sa utos ni Ging at malinaw na hindi ordinaryong hayop. At malaki ang posibilidad na natagpuan ni Ging ang mga beast na ito sa mga lugar na hindi kayang abutin ng ibang tao. Malalayong bundok, lost ruins o maging sa border ng Dark Continent. Bilang isang hunter na mahilig gumala sa delikadong lugar, natural na kakailanganin niya ng ganitong transportation na mas mapagkakatiwalaan kaysa sa teknolohiya.
Pang-apat, si Kiriko, the shape-shifting race. Ang Kiriko ay isa sa pinaka-interesanteng magical beast sa buong series. Marunong magsalita, magpalit ng anyo, manggaya ng tao, at may advanced intelligence. At ang mahalaga, hindi sila gumagamit ng Nen para dito. Natural na kakayahan ito ng kanilang lahi. Sa Hunterpedia ay pinapakita na sila ay isang tunay na shapeshifter species. Ngayon, balik tayo kay Yopi, isa sa mga royal guards ni Meruem. Siya lang sa tatlo na hindi galing sa human D N A at ang itsura niya ay kahawig ni Kiriko. Malaki ang katawan, kalahating hayop at tao ang anyo, at marunong mag-transform, magpalabas ng pakpak at baguhin ang hugis. Ayon sa Hunterpedia, posibleng nakalunok ng Kiriko ang Chimera Ant Queen kaya naipasa ang katangiang ito kay Yopi. Ang kanyang stream rage-based transformation ay maaaring hindi lang Nen ability, kundi natural na kapangyarihan na pinalakas ng Nen. Si Shia Puff, bukod sa pagiging sobrang loyal at creepy kay Meruem, ay may hypnotic wing skills na kayang manipulahin ng isang mga buong bayan. Pamilyar ba mga idol? Oo. Dahil noong Hunter Exam sa Misueto Wetlands, nakita natin ang Hypnosis Butterfly, isang maliit na hayop na kayang kontrolin ang utak gamit ang wing gas. Ibig sabihin mga idol, posibleng isa rin ito sa mga kinaya ng Chimera Ant Queen kaya naipasa kay Shia Puff. Kung si Yopi ay may Kiriko D N A, si Puff naman ay may kombinasyon ng Hypnosis Butterfly at iba pang insectoid magical beast. Ang mga pinagmulan ng magical beast. Una, ang isolated regions, halimbawa ang Mount Kuruko, mga lugar na pagmamayari ng makapangyarihang pamilya gaya ng Zoldyck na hindi pinapasukan ng outsiders. Posibleng dito inaalagaan at itinago ang mga lahi ng magical beast at dahil sa mahabang panahon na i-preserve nila ang mga ito hanggang ngayon. Pangalawa, ang unmapped zones, halimbawa ang Greed Island. Ang Greed Island ay hindi lang game, isang totoong isla na puno ng mga halimaw, Cyclops, Bubble Horse, Regurat at marami pang iba. At ayon sa teorya, si Ging mismo ang nagtipon ng mga halimaw na ito at ikinulong sa game environment upang hindi maabuso sa labas at para mapanatili ang balanse ng mundo. At ang pangatlo, ang Dark Continent, the source of all beasts. At syempre mga idol, ang pinakasolid na pinagmulan ang Dark Continent. Dito nanggaling ang Chimera Ants at ayon sa expedition data, halos lahat ng ancient magical creatures ay nagmula rin dito. May teorya pa nga na pati ang tao ay nagmula sa Dark Continent at nag-migrate lang sa known world para mabuhay. Kung totoo ito mga idol, baka hindi lang sila hayop. Baka sila ang mga sinaunang nilalang at ang mundo ng Hunter x Hunter ngayon ay isa lang safe zone na tinatakasan nila. Mga alaga lang ba talaga sila o mga supernatural beings na may ginagampan ng papel sa sinaunang kasaysayan ng mundo? Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.